Tara guys, samahan nyo kami sa kakaibang adventure naman na aming tatahakin. Minsan, kailangan naman nating gumala, hindi puro stress sa hanap buhay, kailangan nating malibang para sa ating mga sarili. Kung lagi nating seseryosohin ang buhay, masyado lang nakakabagot yung ganon. Kaya kailangan natin maging adventurer. At bago yan, isang intro muna mga ka-goers.
Make it jump and sweat. Turn up. Make it jump and sweat.
At eto nga, umagang-umaga, dumating kami ng Pangasinan. Dito yan sa Dasol. Napadaan nga pala kami dito. Huminto kami kasi maganda yung mga view. Pwede kayong huminto din dito guys at mag-picture-picture. Kaya eto, tinitignan namin. Medyo umaambon din. Kaya ayan, diretso pa din kami. At eto nga guys, naglakad na ako papunta dun sa may dulo. In-explore ko na yung lugar nilang maganda. Maganda yung view dito guys. Papunta ako dun sa may dulo, may mga batuhan doon. Makakapamili kayo ng magagandang spot para kayo mag-picture-picture. Kasama ko nga pala dito yung aking anak, yung aking mga kumare, kumpare, si DJ Arvin at si Maring Sheila, si Hari ng Badyaw at saka si Hari ng Araw. Kung makikita nyo yung paligid guys, napakaganda, napakasarap sa pakiramdam. Kung makakakita ka ng ganitong mga lugar, talagang ma-appreciate mo, napakaganda. Yung mga ganitong tanawin guys, talaga nakakawala ng stress.
Hello guys! Hulaan nyo kung nasaan kami. Andito kami sa lihim na hardin.
At eto nga, tapos na kami dyan sa lugar na yan guys. At eto, pupunta naman kami sa talagang pupuntahan namin. Ang ganda talaga ng paligid guys, oh. Ang lakas maka-aura. Yung tipong lagi kang good mood kapag ganitong lugar ang nakikita mo. Ang sarap din ng biyahe na to guys kasi dumadaan kami sa gilid ng dagat. Nakikita namin yung mga magagandang tanawin bago makarating sa venue. At finally mga ka-goers, dumating na kami dito sa aming place. Ayan, tignan niyo yung mga paligid guys, maganda. Dito nga pala yan guys, sa Villa Balinmanok, Recudo 2 sa Dasol, Pangasinan. Ito nga guys, kumain muna kami at pagkatapos nito, i-explore na namin yung paligid.
There's a new day that will come again.
Dito magdala tayong sound.
Tomorrow. There's a new day to wash away the pain.
Guys, tara, magpi-fishing kami. Manguhuli kami ng mga ano, blue fin. Saka yellow fin.
Blue Marlin.
There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain.
Oh, pero si Reniel, oh, parang yung nagtitinda ng mga ano, yung hikaw-hikaw souvenir. <laughs>
Kuya, magkano po perlas?
Guys, ito po yung kasama namin, nagbebenta po ng mga souvenir yan.
Darling, you got to keep holding on through the night.
<laughs> Ito guys, yung point view.
'Cause I promise you this.
Maganda pagbalik sa summer dito, may dalang sounds.
If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit.
Yung mga nagbablog Paano magpalakas ng base? Magaganda yung mga ano dito.
There's a new day to leave behind your troubles.
Mga rock formation ano.
There's a new day, and it will set you free.
Guys, nandito na kami sa mga rock formation. Yan. DJ Cherry.
There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me.
Tara, punta tayo dito guys.
Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this.
Guys, may paduyan pa dito oh. Saan ka pa?
If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day, it is waiting for us.
Rock formation.
There's a new day waiting round the bend.
Eh, di kumapit sa akin eh.
Grotto.
Uy!
There's a new day, and it will restore us.
Vitamin C. Guys, may kuweba dito.
There'll be new ways.
Dito kami matatambay sa loob.
This is not the end.
Yan, dito na ako titira.
Ang ganda talaga ng lugar nila guys. Ang sarap. Bali dito, hindi ka mag-iisip, kundi makikita mo lang yung kagandahan ng kalikasan. Ito yung lugar na priceless.
Life is a winding road,
Makita mo lang yung mga lugar, parang lumalakas ka, lumiliwanag yung isip mo, nagiging maayos ang lahat.
no telling where we go. Driving through days and nights,
Yung tipong parang ayaw mo nang umuwi kapag nakarating ka sa ganitong lugar.
we stop for traffic light. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my high.
Bale, ganito nga pala yung itsura ng aming tinuluyan guys.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Tignan nyo, maganda yung paligid. At saka yung mga bahay dito. Ang nagustuhan ko sa kanya guys, madaming puno, malilim.
Even if the sky is falling down.
Hindi tulad sa ibang beach, cottage, tapos dagat na. Mainit ito, malilim, may mga kubo, makakapag-relax ka talaga. Ganito talaga yung hinahanap kong lugar guys, yung nasa gilid ng dagat yung kubo, matutulog ka lang sa gilid. Yung bang pagising mo, matatanaw mo na agad yung dagat.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
Ano sama nito? Dito tayo.
And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
May dala nga pala akong pamilmit guys, tetestingin ko kung may mga isdang nahuhuli dito. Sabi kasi nila guys, may mga nahuhuli raw ng mga isda dito.
Even if the sky's falling down, even if the sky's falling down, sky is falling down.
Kaya sinubukan ko. Ito yung namiss ko talaga guys, yung humahampas yung alon, yung tunog niya. Napakasarap pakinggan talaga.
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, sky is falling down.
Kaya mga guys, Tita Abby. Yung sombrero mo, Tita Abby. Guys, kasama nga pala namin si Tita Abby.
At in-explore na nga namin yung sa bandang kaliwa naman guys, sa may kabilang side. Ito, titignan namin yung kagandahan ng lugar nila. Bali, pupunta nga pala kami dito guys, sa taas niyan. Yung nakikita nyo na yan, pupunta kami dyan. At eto nga guys, paakyat na kami sa taas. Tara, samahan nyo kami sa taas.
Bilis pa yun lumakad si Tita Abby sa inyo. Ganda. Ganda.
Hi guys! Recudo. Tara, Tita Abby.
Ganda.
Napakaganda talaga guys, priceless. Tignan nyo yung paligid oh. Hindi mo masasabing dito lang yan. Napakaganda talaga. Kung gusto nyo guys, pag punta kayo dito sa lugar na to, pwede kayo umakyat dito at mag-picture-picture din. So halos nandito na nga kami sa ituktok guys. Pag nandito ka sa tuktok at makikita mo yung pinakababa ng dagat, napakataas at napakaganda sa lahat ng mga anggulong titignan mo, panalo.
Uy, check mo yung gadget.
Dapat di tayo dala mo.
Eh, wala ka palang tsinelas.
Wala nga eh. Hindi, okay na.
Guys, oh, ang ganda ng view pagka sunset. Tignan nyo. Maganda talaga panoorin yung paglubog ng araw, guys. Kasama yung mga bundok at dagat. Pag kasi dito sa amin, hindi ko na nakikita lumulubog yung araw eh. Puro bahay kasi nakikita ko. Yung makakita ka ng ganitong view at senaryo, guys, talagang napakasarap. Yung bang pagising mo sa umaga, gusto mo nandito ka na lang at hindi ka na uuwi talaga.
Ay, ganda naman ng puno na to. Tingnan nyo guys. Guys, oh, tingnan nyo.
Oh, ang ganda. Ito yung nasa video, tapos narating na namin.
There's a new day that will come again tomorrow.
Ang ganda pala talaga.
There's a new day to wash away the pain.
Ito guys, andito kami, mataas to oh. Yan. Sunset na, ayan oh. Tignan nyo guys, ang ganda ng view.
There's a new day to take away sorrow.
Ayan oh. Diba? Nasa mataas kaming lugar. Ayan, ikot tayo, ikot.
The old ways get washed out by the rain.
Oh, ha? Ganda ng venue guys, oh. Diba?
Darling, you've got to keep holding on through the night.
Guys, ang lamig, ano? <laughs> Ganda ng sunset dito, oh. Ayun, oh, panalo talaga. Diba? Napakaganda dito, guys. Sobrang panalo talaga. Worth it yung biyahe namin malayo.
If you give up the fight, only just for a bit.
Sobrang super, super panalo talaga.
There's a new day to leave behind your trouble.
Ayun, oh. May pusit, oh.
There's a new day,
Galing naman.
Nahuli mo? Nahuli mo yan? Ah, nahuli mo yan? Galing mo, galing mo bata nakahuli siya.
Ito nga palang dalawang bata na to, guys.
Diyan, meron dyan?
Ito yung nakita ko na nagpi-fishing.
Meron din dyan?
Nakasalubong ko sila kanina sa may gilid. Nakahuli pala sila ng pusit. So, sila yung talagang malimit na namimilmit paghapon. Ito nga pala yung day 1 namin ng video na to. So, magluluto muna kami para makakain. At abangan nyo guys yung susunod na video namin, yung day 2 naman. Maraming salamat guys. Pakishare at pakilike yung aming mga video. Salamat!